Ito po yung chapel. Oh, chapel po ito ng Sitio Sugod. Oh, bubong lang talaga yung natira. Ayan. Chapel po ito. Ayan, pakita ko po sa inyo yung harap. Ayan. Halos wala na pong matira na lang po talaga yung bubong. Ayan. Saka yung ibang bahay rito. Sentro ng Sugod, dun sa chapel mismo. Para makita natin ng mas malapitan kung ano talaga lagay ng chapel at saka yung ibang bahay dyan. Dito pa ako sa malayo, nakikita ko na talaga yung ibang bahay. Oh. Lubog na lubog na, bubong na lang yung nakikita. Akalain mo, hindi ito isang sityo. Parang ano na, dagat na. Kasi yung mga bahay, may nakikita din ako mga hayop dito nasa ano ng bahay, nasa bubong. Ay, kawawa naman. Sobra na naman talagang paghihirap ng mga tao. Kasi nga, dahil sa epekto ng bagyong ito, maraming kabuhayan yung nawala. Yung mga palayan nga dito, aanihin na lang. Ganito pa yung nangyari. Yan. Wala na. Kahit naman mabilis ang humupa yung tubig na to, ay sigurado wala na yung mga palay dito aanihin. Ay, kasi nga napakalalim ng tubig rito. Hindi mo talaga inaasahan na yung tubig rito, mapupunta sa ganito kalagayan. Ayan. Ayan. Mga residente po ng Sitio Sugod yan. Ayan. Oh. Pinunta na, dinalaw na rin siguro nila yung mga bahay nila rito. Ito po yung chapel. Oh, chapel po ito ng Sitio Sugod. Oh, bubong lang talaga yung natira. Ayan. Chapel po ito. Ayan, pakita ko po sa inyo yung harap. Ayan. Halos wala na pong matira na lang po talaga yung bubong. Ayan. Saka yung ibang bahay rito, mga Chodoro family. Tama, ano, Diokno? Ayan, Chodoro family yan. Mga dinaanan naming tulay, napaka baha pa. Kaya hindi ito bababa, tataas pa to. O, ayan, may mga aso sa bubong. Kawawa naman. O, ito may tricycle para rito. Ayan, tricycle yan, oh. Ayan. O, wala na, wala nang natira sa tricycle. Ayan na lang. Mga ilang minuto, ba, hindi na makita yan. Ay nga, ganun nga, hindi na nakikita, oh. Ayan. Pati yung napakataas ditong, ano, buko. <laughs> Ayan, nangalati na talaga yung ano.
Yan, kaya ulitin ko po, maraming salamat sa sumama sa atin na si Diokno Teodoro. Ayan po yung nag-aya sa atin. Kaya malaking pasasalamat ko sa kanya. Kahit papaano po naikot namin yung sityo ng Sugod. Ayun po, yung pinakita ko po sa inyong bubong, yun po yung chapel. Ayan po yung mga pamilya Teodoro, Buena, saka dyan pa sa dulo. Ayan. Mayroon mga hayop rin po sa ano, sa bubong. Sana hindi na tumaas yung tubig kasi pag tumaas ng tumaas yung mga hayop yung nasa bubong, sigurado yan, malulunod na yun. Ito rin po yung mga bahay ng family Buena rito sa Sitio Sugod. Ayan, bubong rin talaga yung natira. Ayan, oh, ayan na nga. Halos lumampas na nga ng bubong yung tubig. Ayan po, oh. Ayan, lapitan natin para mas klarado. Para yung iba naman, hindi naman po masabi na hindi linapitan yung mga bahay. Ito po, siguradong siguradong kitang-kita nyo po ito. Ayan, bubong na lang talaga yung mga nakikita rito sa bahay dito sa Sitio Sugod. Wala pong na ano, wala pong natira ditong hindi lumubog. Talagang halos lahat ng bagay dito sa Sitio Sugod lubog po. Kaya yung mga naninirahan dito ay kawawa na. Bubong na lang po yung ano. Diyan na sila, halos diyan na sila tumitira sa bubong. May kinukuha yata sila para maisalba yung gamit. Ayan, ito yung pinakapugi rito sa Sugod. <laughs> Ayan, shout out sa iyo, Obet. Maraming motor ka na mga ayusin ngayon. <laughs> Napakagaling naman ng driver na to. May atras pala tong bangka. Ang galing ng driver. Joke no, Teodoro. May atras pala to. Ayan. Talagang inikot niya talaga ako rito. Ayan. Napakagaling naman yung, ayan, yung pagsagwan niya. Oh. Kaya, ganyan lang pala. Siguro pag ako niyan pinagamit kung saan saan ako mapupunta. Ayan. Ayan, pamilya Buena. Ay, kawawa naman pala sila rito. Ayan, halos dyan na sila tumira, oh. Paano na pala yan kung pupunta sila ng ano, dun sa sentro, sa Barangay Tagpulo, Lalangoy. Ayan, may mga tao pa pala rito. Binabangka pala nila para maisalba lang yung ano, mga gamit. Oh, ayan. Kaya pala nandito sila para ano, makuha yung ibang gamit. Kasi nga hindi talaga to uupa agad-agad kasi nga napakalalim ng tubig dito.
Ayun po yung barangay Tagpulo. Ayan. Lubog rin po sa tubig. Lahat rin ng barangay Tagpulo. May iba lang yatang hindi inabot. Pero talagang sigurado yan. Maraming naapektuhan.